Kailangan niya balikan yung data.
Magandang araw sa lahat. Kami po ang Group five at ang napili naming dish ay ang escabeche. So ito po yung mga ingredients. First is oil, uh, carrots, tomato,
Sibuyas.
sibuyas, ang napili naming isda ay tilapia, asin, uh, sili, bawang, toyo, ketchup, paminta, seasoning na ano, namnam. Tapos, cornstarch.
Una, painitin mo na ang kawali. Pagkatapos mainit ang kawali, ilagay ang mantika. At painitin ang mantika. Pagkatapos mainit ng mantika, ilagay ang isda.
Ay, kay builo niya.
Ayan.
Nabuli na.
Pagkatapos maluto ng isda, ito ay pwede nang hainin. At ngayon, gagawa naman tayo ng sauce. Una, maglagay ng kaunting mantika. At ilagay ang bawang. Pagkatapos ay ito ay haluin. At isunod ang sibuyas. Haluin lang ito ng haluin. At isunod ang kamatis. At haluin ito ulit. Pagkatapos ay maglagay ng kaunting tubig. At maglagay na din ng ketchup. At ito ay haluin. At ilagay na din ang seasoning. Pagkatapos haluin, ito ay takpan muna hanggang sa kumulo. Pagkatapos kumulo, ilagay na din ang isda. Pagkatapos mailagay ang lahat ng isda, ito ay haluin. After five minutes, ayan na, luto ng ating escabeche.
Sa M S U page. Dapat na so katami kuwan.
Okay, um, ten out of ten.
Oh.
Oh, kasi natumiyamon sa sauce iyo ko ginana tilapia.
Fish. Thank you.
Saan yan makita?
Naka
<laughs> Masarap?
Oo.
Can you rate it?
Uh, nine over ten.
Ay, thank you!
Thank you.
<laughs>
Nasa Beche.
Feel sa feel.
Honest reaction. Mm.
Okay lang ang kanyan, pero kuan,
Do ano yan yan?
kurang sa spiciness niya.
Aha.
Mm.
Tapos sa escabeche kasi na dapat na sweet yung kanyang consistency.
Mm.
Doon ganun matamis sa sweet.
Ah, okay. Super ay rating ko.
eight point five.
Thank you!
Thank you. Thank you.
<laughs> Thank you.
Thank you.